Nagimbal ang buong Pilipinas sa mga sunod-sunod na malalakas na pagyanig o lindol. Hindi lamang isang beses ha, kung hindi paulit-ulit sa iba't ibang mga lugar, mga probinsya sa buong bansa. Isa sa mga naunang lindol po nitong mga nakaraan ay yung six point nine magnitude sa mga kababayan natin dyan sa Cebu. Gabi ng Martes, September thirty, na nagkaroon ng epicenter sa Bogo City. I could clearly remember, nasa Taiwan po ako nito. At nung nakita ko po yung mga balita tungkol dito, to be honest, hindi ko po maiwasan na mag-isip at mag-alala para sa mga kababayan natin. Even sa mga kamag-anak po at saka mga kaibigan ko na medyo malayo naman sa Cebu, no? Nasa Metro Manila, of course, nakakapraning din po talaga. Mabigat sa pakiramdam makita yung mga balita, yung mga sinishare po ng mga kababayan natin dyan sa Cebu, mga footages. Nakakatakot po talagang panoorin. And for a while, natapos naman po siya, no? Kinaya naman po ng ating mga kababayan kahit na medyo hindi ka nais-nais yung nangyari dun sa mga katakot-takot na pagyanig na yan. But what we all weren't expecting is mauulit pala ulit siya. Halos sampung araw lamang po ang makalipas, October ten, sinundan ng pagyanig sa Manay, Davao Oriental. Umaga naman noong Biyernes. Meron itong lakas na, mas malakas ha, seven point four magnitude. Mas malakas dun sa sakunang nangyari po sa Cebu. At lalong mas nakakatakot po yung mga sinishare ng mga videos, mga estudyante sa paaralan, mga office workers, mga ordinaryo nagtitinda sa daan. Nakita po ng mga C C T V yan at sinishare po ng mga kababayan nating Davaoenyo online. Agad naman itong sinundan ng magnitude six point eight pa kinagabihan na tinatawag na doublet or twin earthquakes. And then October eleven, five point six doon sa Manay ulit, hanggang sa meron na rin sa Zambales, Surigao del Sur. At habang sinusulat ko po ito, may mga nakikita pa akong balita ng mga lindol po ulit, no? At kung ganito po ang mga balitang makikita ng ating mga kababayan, talagang kakalat po ang takot. Natural naman yun eh.
Dahilan para lumabas muli yung paulit-ulit po na katanungan na matagal nang nananakot sa buong bansa. Paparating na ba yung the big one na tinatawag nila? thirties? Makinig kayo maigi ha dito sa ating paksa ngayong gabi. Importante na marinig nyo itong mga nalikom ko pong impormasyon. Disclaimer, hindi ko po layon na magpakalat ng takot sa pagdidiscuss ng kwento natin ngayong gabi. Bagkus, eh gusto ko na mas malinawan tayo dito sa mga nangyayari sa ating bansa. Totoo ba yung mga sinasabi ng iba na the big one? Mangyayari na raw. Marami po talaga kasi mga posts eh. Isa pa sa mga katanungang sasagutin natin ngayong gabi, no? Bukod sa kung ano ba yung the big one na yan, tatanungin din natin ano rin ba yung mga fault line na sinasabi? At bakit noon pa man, binabalita na yung mga fault line, fault line na yan? Umpisahan natin, the big one. Ganyan agad yung topic natin. Ayon po sa mga pag-aaral, isang twenty-one-year-old study po ha, luma na, twenty-one years old na. Tungkol dito sa the big one, kapag nangyari daw ito, sa Metro Manila po, may projection sila na magkakaroon ng thirty-three thousand five hundred fatalities. Hindi po biro yung mga numero na yan. Mamamatay po sila kasama ang one hundred thirteen thousand six hundred na injured. Grabe, di ba? At sa labas naman ng Maynila, syempre hindi lang naman po sa Maynila yan, no? Merong forty-eight thousand death toll sa mga malapit na probinsya. Ganun po siya kabagsik. Kaya matatakot po talaga ang lahat. And take note ha, inuulit ko lang. Itong study na ito, luma na, twenty-one years ago, kung saan nine point nine million lang ang su-, populasyon ng Metro Manila. Eh ngayon, ang dami ng mga condo, ang dami ng mga building, ang dami pa mga binubuong mga condo ulit. Mas malaki na rin yung populasyon natin. Ilagay natin dito, hindi ako sure kung ilan exactly yung population natin ngayon. So ilagay natin yan ngayon dyan. So ang layo po nung discrepancy. Ang the big one daw, eh isang senaryo, no, ng napakalakas na lindol sakaling gumalaw ang Marikina Valley Fault System. Ayan po yan. Gusto ko na tignan nyo siya ha. Yung Marikina Valley Fault System, merong west tsaka may east. Magkaiba sila. Sumasakop ito mula sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan, yan sa norte, hanggang sa Canlubang sa Laguna. So kung makikita mo po, napakalayo, di ba? Ang daming madadaanan, Quezon City, ayan, kung ano-ano pa. Ang lawak po nung saklaw niya. Ngayon, etong the big one, eh may kakayanan na gumawa ng isang seven point two magnitude na lindol doon sa West Valley Fault na tinatawag. Itong West Valley Fault po, no, habang nagbabasa-basa ako, sinasabi nila, gumagalaw daw ito roughly every four hundred years. At dahil dito, pinaniniwalaan na ang the big one ay maaari na mangyari dito sa lifetime natin. Kung tama yung projection, dito siya mangyayari. Maaari po yung salita ha at hindi mangyayari. Kung hindi, maaaring mangyari. Wala pong makakapagsabi kung kailan siya mangyayari talaga. Fault line. Ito pa, kanina pa natin nababanggit yung katagang yan. Ano nga ba siya? At bakit konektado siya doon sa mga paglindol? Isang Google search lamang po, malalaman na natin ang kahulugan niyan. Actually, in grade school, tinuturo na rin po itong mga ito. Tagalogin natin para sa mga gusto ng recap, no? Para mas maintindihan natin na mas madali. Ang fault line po, eh yun pa parang linya, crack, spasyo, puwang, or parang lamat sa ibabaw ng lupa kung saan nagkakaroon ng paggalaw ang dalawang magkasalungat na bloke ng bato o crust na tinatawag dito sa ating daigdig. Ito na ngayon yung bahagi na tinatawag na fault na tumutukoy doon sa mismong bitak sa ilalim ng lupa. Habang yung fault line naman ay yung linya o guhit sa ibabaw kung saan dumadaan yung mga bitak na yon. If medyo nahihirapan po kayo i-grasp, madali naman natin siya maiintindihan gamit yung mga visual aids na ipinapakita natin ngayon dyan sa screen. Basically po, merong iba't ibang mga uri ng faults pero hindi na natin to iisa-isahin, no? I just want to give you the idea para mas maintindihan nyo bakit siya konektado dun sa big one na tinatawag. At yun na nga ay dahil babalik tayo doon sa tinatawag na West Valley Fault. Yan po yung fault sa Metro Manila. Ngayon, nagigets nyo na ba? O, ayun na. Unti-unti na nating napipiece together yan. Ang PHIVOLCS po, meron silang fault finder na application. Just in case curious kayo, no, pwede nyo makita po lahat doon. Alin yung mga active faults, gaano yan kalapit sa tinitirhan nyo. Ngayon, isang fact na dapat po nating malaman, eh hindi lang po West Valley Fault dyan sa Marikina Fault itong meron sa Pilipinas. Marami pang mga notable, no? Kagaya ng Guinayangan Fault, Masbate Fault, Vigan Agoo Fault. I guess mas maganda if gagawa kayo ng sarili nyong research para alam nyo. Especially, no, doon sa Mindanao, sa Visayas, na medyo malayo doon sa West Valley Fault. Iba na ang may alam, di ba? Ngayon, ano nga ba ang naging pinakamalakas na lindol sa Pilipinas?
As I was searching, may nakita po akong isang kaganapan na nangyari way back nineteen sixty-eight pa. The nineteen sixty-eight Casiguran Earthquake. Nangyari ito seven twenty-two raw noong August two, nineteen sixty-eight. At merong itong seven point six magnitude na pagyanig. seven point six ha. Ang epicenter daw ay sa Casiguran, Quezon, na ngayon eh parte na ng Aurora Province. Maraming mga naging damage po ang lindol na ito. Sa Maynila pa lamang, maraming mga structure yung nasira. Lalo na daw dun sa mouth, no, sa paligid ng Pasig River. May mga buildings na nasira na hindi na pwedeng i-repair pa. Yung Ruby Tower po, yung nakikita ko na laging nababanggit dito sa Casiguran earthquake. Sinasabi na dito pa lamang po eh meron na agad two hundred sixty-eight na katao yung nangamatay. Sa Santa Cruz ito, corner ng Doroteo Jose at Teodora Alonso. Sa iba't ibang dako rin ng Metro Manila, syempre marami pong mga napinsala kahit sa labas po ng Metro Manila. May mga Pampanga yan, nakaabot din siya. Ayon sa mga nababasa ko, meron din daw itong aftershock sa kabuuang buwan ng August, kung saan ang pinakamalakas daw nangyari noong August three, five point eight magnitude. Mas malayo naman po yan doon sa seven point six kanina. Mas mahina. Dahil din sa pagyanig na ito, nagkaroon ng non-destructive tsunami, which is i-expect na natin dahil malapit lang tayo po sa tubig, sa totoo lang. The truth according to PHIVOLCS. Ito na yung importante dito sa ating topic ngayong gabi. Ito na yung dahilan kung bakit dinidiscuss natin to. Kagaya ng sabi ko, layo ng ating episode na magbigay linaw ha, imbis na magpakalat ng takot. And to set things straight, didiretso na po tayo sa may alam, ang PHIVOLCS. Ito yung sabi nila, hindi konektado ang mga sunod-sunod na paglindol. Aware sila na grabe yung takot ng mga tao sa mga pangyayari, pero hindi daw tayo dapat maniwala sa kung ano-anong mga haka-haka na mabilis kumalat sa social media. Ayon sa kanila ha, walang koneksyon sa isa't isa, may kanya-kanya silang fault system, which I believe na-explain ko naman sa inyo kanina. So ito yung explanation ha, ulitin natin, makinig kayo maigi. Active daw na gumagalaw ang mga trenches kasi sa Pilipinas. Pero yung mga kumakalat daw, ito kasi yung mga nakikita ko mga fake news, magkakaroon daw ng malawakan kasi ayon sa mga conspiracy theory, magkakakonekta daw itong mga lindol na ito. Kumbaga parang build up sa isang napakalaking climax, isang napakalakas na pagyanig. Particularly yung mga predictions na magnitude eight or nine. Ang layo po nung magnitude nine doon sa magnitude eight. Ang lakas po nun. Wala raw katotohanan to. Walang makakapagsabi kung kailan mangyayari ang napakalakas na paglindol. Seismically active lang daw talaga ang bansang Pilipinas. Kaya expected na marami talaga mga lindol. I think halos araw-araw po ata meron talaga mga lindol ang posibleng mangyari. Pero sa sobrang hina, I think hindi na rin natin nararamdaman po itong mga to, no? Ayan ay galing po mismo sa mga eksperto ha.
Ibig sabihin, wala tayong kahit anong magagawa po para alamin or hulaan kung kailan magkakaroon ng lindol. Nakakalungkot yung part na yon. Pero, ito yung gusto ko na itanim nyo sa isip at puso ninyo ngayong gabi ha. Meron tayong magagawa eh. At yan ay maghanda. Kung hindi natin mapipigilan ng lindol, kaya nating ayusin sa ating sarili yung reaksyon natin, yung preparedness natin, at kung ano yung mga dapat nating gawin. Ito na. Ano ang dapat gawin kung sakaling magkalindol? Uumpisahan natin sa bago ang lindol. Unang-una pong sinabi ng PHIVOLCS, kailangan talaga kalmado po tayo para maayos na masunod itong mga paalala na babanggitin ko. Siyempre kung sabay-sabay po tayo magpapanik, masama po talaga yon. Sabi nila na kailangan daw natin maghanda ng mga tinatawag na emergency go bag. Sa social media, I'm sure nakikita nyo na yan. Yun bang mga pre-packed kit, inayos na, sinalansan na, na naglalaman ng mga kagamitan na magtatagal sa kasagsagan hanggang sa pagtapos ng isang sakuna. Basically speaking, bag siya. Nakaayos na lahat para kung sakaling lumindol, tsunami o kung ano man, hahablutin mo na lang. Alam mo na, nakaset na sa bahay ninyo, no? Habang nag-e-evacuate kayo or aalis kayo ng mga buildings, sa bahay, para lang. Kasi hindi naman natin alam kung anong pwedeng mangyari po, no? Pwedeng maubusan ng supplies, di ba? So ano ba dapat ang laman nitong mga go bags na ito? Ilista nyo na, no? Hindi naman sa sinasabi kong wag na tayong maghintay ng mga padala sa atin, pero kung meron tayong, kaya natin gumawa ng sarili natin, gumawa na lang tayo ng sarili natin, di ba? Sabi nila, dapat daw unang-una, ito yung mga laman. Yung first aid. Hindi mo masasabi kung may masusugatan ba, may mababagsakan ba ng bato, di ba? Kailangan ready tayo mag-first aid. Gauze pads, alcohol pads, wipes. Importante rin daw ang mga baterya, no? Maaari para sa mga flashlight, ah, para sa gabi, kung maiipit man kayo sa loob ng gusali, hindi wala kayong makita. At syempre, ah, para din sa mga cellphone or mga radyo, importante na malaman din kasi natin yung balita, di ba? Saan magbibigay ng tulong, saan dapat mag-evacuate. Kaya importante na connected pa rin tayo. Meron din dapat itong thermal blanket o kumot at saka whistle or pito para I think madaling marinig. Na sa kasagsagan naman ng lindol. Kung nasa loob ka raw ng establishments, iba-ibang senaryo po to ha, makikita ninyo, no? Sa mga bahay, paaralan, opisina, paulit-ulit po yung sinasabi na duck, drop, Cover and hold. Ayan, sa school pa lang, sa mga earthquake drill, ganyan, sa mga opisina. Pero siguraduhin nyo daw, no, na nakakaiwas kayo sa mga babasagin, mga mabibigat sa gilid, or yung lamesa, baka naman babasagin yung pupuntahan nyo, di ba? Baka mas mapahamak pa kayo lalo. Kung nasa open area naman daw kayo, nasa kalsada kayo, nasa park kayo, sa kalye, tignan mo daw kung meron mga poste ng kuryente. May mga pader ba dyan na maaaring gumuho? May mga matataas na puno ba na baka bumagsak sa'yo? Baka makuryente ka dun sa mga poste, di ba? Baka mapisak ka pa. Para sa mga nasa tabing dagat naman, usually, pag nagbe-beach po kami, nakikita ko na may mga naka-allot na mga evacuation center. Nakakakita ko niyan sa Boracay, nakita ko niyan sa La Union, no? May mga nakapaskil po talaga. Naka-ready po talaga sila. Hindi ko alam kung lahat po, no? Pero if wala man po na ganyan sa inyo, pumunta daw kayo agad sa mga matataas na lugar. Dahil meron naman, yung kalaban nyo naman dito is yung banta ng tsunami. If may access kayo sa T V or internet, usually, nag-aabiso rin naman po ng tsunami alert. Pero after na yun ng lindol. Hindi ko alam kung lumalabas ba sa N D R M M C yung tsunami alert, no? Pero I think i-research nyo na lang. Mas maganda na handa tayo. Lahat ng katanungan nyo, ilista nyo na habang pinakikinggan nyo tong content natin ngayong gabi para alam nyo rin kung ano yung gagawin nyo. Which is the point, di ba? Nung ating upload ngayong gabi. So ito pa isa, para naman sa mga nagmamaneho. Ano yung gagawin nyo? Siyempre kakabahan ka, di ba? Papanik ka, pero wag. Baka makabunggo ka pa, makapatay ka pa. Be present. Sabi ng PHIVOLCS, huwag ka raw tatawid sa mga tulay, flyover. Eh, given naman na yan, di ba? Pero mas maganda raw na itabi mo or ihinto mo na lang yung sasakyan. Nasa motor ka man or nasa sasakyan ka. Siyempre, habang nagsishake yun, di ba? Baka mas lalo ka lang makabunggo. Pagtapos naman ng lindol, check agad muna kung meron ka bang mga sugat, baka dinudugo ka na pala, hindi mo alam, delikado po yun. Check mo lahat. Pagkatapos mo, i-check mo rin yung mga miyembro ng pamilya mo. Kung may mga kailangan ba ng tulong medikal, mga kaibigan mo, mga mahal mo sa buhay. Importante raw na maging alerto pa rin, no? Hindi pa po tapos ang lahat para sa mga tinatawag naman na aftershocks. Dumiretso ka agad sa mga pinakaligtas at pinakamabibilis na daan papalabas ng bahay, ng gusali, yung mga emergency exit na tinatawag. Ayan din yung isang punto natin, dapat lahat meron. Dapat alam nyo yung gagawin ninyo. Dapat alam nyo kung saan kayo lalabas just in case magkalindol. So isulat nyo na yan. Sunod yung titignan yung mga linya daw ng tubig, linya ng kuryente, baka maging hazard, di ba? Pag may lindol, definitely meron at meron mga masisira. Bukod dun sa kuryente at ilaw, yung mga lason sa bahay po, no? Yung mga chemical na maaari nating malanghap, or yung iba naman maaaring, maaaring magliyab, tumama dun sa mga kuryente.
Magkakalat po talaga yung mga yan. So check na natin lahat yan at wag na rin daw gamitin yung mga elevators, maghintay rin daw ng mga announcements gamit yung mga radyo, especially yung mga debaterya. Yun yung sabi nilang gamitin. Pero higit daw sa lahat, siguraduhin yung pagiging kalmado para maayos yung pag-iisip. Diba? Yung word na ginagamit ko, present ka dun sa nangyayari, sa paggawa ng desisyon. Kapag sabay-sabay, paulit-ulit ko sinasabi, no, kapag sabay-sabay tayo nagpapanik, mas madidisgrasya po tayong lahat, di ba? Totoo yan. So, reaksyon. Iba-iba po yung mga reaksyon ng tao dahil sa mga sunod-sunod na pagyanig na ito. Bukod syempre sa takot na nararamdaman po nating lahat, hindi maiiwasan na merong mga tao na ginagawa itong katatawanan. Memes, which I think hindi na po natin dapat ginagawa. Ano na tayo eh, nag-grow na tayo, di ba? Naintindihan na natin na ay, ang laking pinsala nito. Ay, dapat pala tinuturuan natin yung mga kababayan natin kung ano yung dapat nilang gawin. Hindi yung gagawa pa tayo ng mga uh, skits. Ganyan, di ba? Gagawin pa natin joke time. Siguro ako personally, sa mga nakikita ko po, bukod sa kritisismo dito sa mga ginagawa siyang joke, eh, hindi po talaga tayo handa. Nakikita ko po, yung sa Cebu pa lang, no? At sa iba pa. Naawa po ako sa mga kababayan natin. Naawa ako sa sitwasyon nila. Nakakapanghinayang and at the same time, pasensya na ha kung magagalit kayo sa akin, pero may, may part na nakakagalit po talaga. Imagine mo kasi, no, na kung sa baha lang po, halos buwan-buwan, linggo-linggo pa nga eh, may baha tayo eh. Hindi tayo ready. Nga nga tayo. Paano pa yung lindol? Wala talaga tayong preparedness. May mga local government naman po akong nakikita, no, na nagpapamigay ng mga go bags. Hindi ko po alam kung merong mga initiatives na iba pa bukod sa mga go bags, pero buti na lang din kahit papaano, meron mga leader po tayo na may initiatives. Sa mga nakita ko po, si Vico Sotto, ayan, sa Pasig, dito sa amin sa Q C, nakikita ko online, may mga nagsishare ng mga orange na go bags, mga content nila. I just hope na sana lahat mabigyan. Or kung hindi man, wag na po tayo maghintay, no? Uh, kakahintay natin, di ba? Baka biglang dumating. Wag naman po sana, knock on wood. Pero gawa na lang din tayo ng sarili natin. I'm sure uh, ginagawa po ng mga local government natin yung best nila para mabigyan tayo lahat. May mga nakikita rin po ako mga posts, kagaya na lang po ng mga magulang. Gumagawa po sila ng mga petisyon na dapat daw ngayon naka-online class na lang ang mga bata. I mean, syempre po, no, mapapraning po ang mga yan. Mahirap po magtrabaho, malayo sa mga anak mo, tapos isip ka ng isip. Which is to be fair, natural lang naman na pakiramdam. But again, wala po tayong ibang magagawa but to prepare. At nagisingin yung ating gobyerno.
Para ihanda tayo kung meron mang mangyayari. Ngayon po na alam na natin ang mga dapat gawin, sana ay kahit papano nabawasan ang takot nating lahat. Although, naiintindihan ko po kung hindi talaga mawawala yung takot ninyo, ako rin naman. Alam nyo kami, naglagay na talaga kami ng mga hotlines dito just in case may mangyayari. Huwag naman po sana. Isa sa mga concerns po, ay kunyari, may mga matatanda po sa inyo, no? May mga bagets. Ilagay nyo na siguro sila sa kwarto na malapit sa fire exit or yung madali nyo silang hahablutin, ganon, just in case. Diba? Huwag na sa mga pinakatuktok na mga floors kasi mahihirapan kayo. Paano kung nakalak pa yung mga pinto? Ay, yung mga ganong bagay, simpleng bagay, isipin na po natin lahat yan. However, I guess, ang pinakamasasabi ko lang po, isa pa is huwag maniwala sa napakaraming mga fake news, mga kanya-kanyang predictions na nakikita natin online. Importante na harapin natin ang sakuna gamit ang paghahanda at hindi ng takot. Anyway, bago ko lang din po tapusin ang ating episode ngayong gabi, gusto ko lang din po i-promote yung aking second channel. Meron po tayong uh, travel vlogs. So, kung gusto niyo po mapanood yan, lalagay ko lang din po sa ilalim. Anyway, ito yung ating question of the day. Ikaw ba? Handa ka ba at meron ba kayong kagamitan na nakaredy just in case mangyayari ang the big one? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Linog, sis!
Hala, Diyos ko. Hala, Jesus!
Naglinog, sis! Jesus, no! Oh my God, Lord Jesus Christ!
Hala, hala.
Sis!
Lang, naglinog lang, love.
Sis, Lord, Lord Jesus Christ! Sis! Sis, makatras ka pa.
Dili na, dili na.
Ay, tawag, balik ko to, Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lord, Lord, Lord.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Relax, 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 relax.
Lord Jesus Christ.
Relax, relax, relax.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Lang, naglinog lang.
Lord.
Lino. Yawa. Yawa.
Go! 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 Lord! Lord!
Yawa, sugat oy! Bantay, bantay ka na pala! Wow, oy! Uy, awa dira!
Oy, awa niya, tapos niya! Awa, tapos niya!
Napaw, napaw! Napa, napa!
Relax, walang panic, walang panic. Relax lang, relax lang.
Uli ko part, anak part.